Magandang araw mga kawongtu. Ngayong araw nga ang isa sa pinakamalamig ngayong winter season. Ang temperature sa labas ay negative 22 degrees Celsius. Kaya naman naisipan nating mag-experiment ng tubig. Ilalagay natin sa mga containers at titingnan natin kung gaano nga ba katagal magiging yelo ito pag nilagay natin sa labas. Ang ginamit nga nating materials ay yung plastic na lagay ng baon, yung tasa, nilagay natin ng tagkakalahating tubig at yung plastic din na baso na iniinuman namin. Ngayon titingnan natin kung gaano katagal magiging yelo ito. Nilagay lang natin sa ibabaw ng upuan. So habang nga natin hinihintay ang pagiging yelo ng mga yan ay ikot-ikot muna tayo dito sa likod ng bahay. Kung makikita nyo ay sikat na sikat ang araw pero napakalamig pa rin. Ito ay balot na balot pa rin kami ng snow dito sa likod. Yung mga halaman ay balot ng snow at yung bakod namin ay bumigay na dahil sa bigat ng snow. Ito naman yung gabundok na tambak ng snow. Yan ay mga galing sa pinagpalahan at pinagplow galing dito sa tapat at gilid ng aming bahay. Yan ay minimaintain para merong pagparkan ng mga sasakyan at para na rin maayos yung paglalakaran namin kung kami ay pupunta dito sa likod ng aming bahay. Araw-araw yan kapag nag-i-snow, pinoplow at pinapala namin. Yun naman ay sa tapat ng aming bahay, yan ay kalsada kung saan dumadaan yung mga maraming sasakyan. Yan ay minimaintain din, pinopondohan niya ng gobyerno araw-araw para merong taga-plow, taga-tanggal ng snow para maayos yung daloy ng mga sasakyan. Tulad ng isang araw, nagkaroon ng aksidente dahil nga sa sobrang dulas ng kalsada, hindi na control ng mga driver yung kanilang sasakyan. Nagkaroon ng aksidente. Yun naman sa tapat namin ay yan ay condominium, siyam na palapag ginagawa. Pero yan ay matagal gawin dahil unang-una, ngayong winter season nakatigil sila dahil wala namang masyadong trabador na tatagal sa ganitong kalamig na panahon. Pangalawa, yung material niyan hindi katulad sa atin na purong semento. Yan ay sa labas ay kinukoat nila ng kahoy, tapos sa gitna ay may insulator na styrofoam para hindi pumasok yung lamig sa loob ng bahay. Ito naman sa gilid ng aming bahay, yan ay puro snow, makapal na yung snow kasi hindi naman namin tinatanggal yan.
Iniipon lang namin yan kasi wala kami paglalagyan. Yun naman, pag sa bubong namin, merong nabubuo na matulis na yelo. Yan ay pagka kasi natutunaw, tumutulo, napo-form na parang espada. Kaya tinatanggal din namin yan kasi delikado yan pag nahulog, pwede makasugat, makamatay kung mabigat na. Pagkatapos ng 15 minutes, binalikan natin yung ating experiment. Tinignan natin kung anong nangyari na. So, yung sa plastic containers, tubig pa rin, wala pa rin na build up na yelo. Nga natin hinihintay yung pag-yelo ng ating experiment ay sinubukan natin na magtanggal ng jacket at damit dyan na pangtaas at para naman maranasan kung ano yung mga nararanasan ng tilapia at karne sa loob ng ref. Yung tinanggalan natin yung damit natin dyan. Sa una ay hindi pa naman ganun kalamig, chill-chill lang. Pero habang tumatagal ay talaga namang nanonood na yung lamig sa ating mga kalamnan. Yan. Kala mo dyan ay chill-chill lang, pero yan ay mamadali na para kunin yung kanyang gamit. 20 minutes pa rin. Ito na yung nangyari sa ating experiment. Yung sa plastic container, sa baunan, halos yung ibabaw niya matigas na, pero yung ilalim ay medyo may tubig pa din. Kitang-kita pa rin natin yung tubig. Ganun din sa tasa, sa timpla ng ating kape, ibabaw niya ay medyo yelo na, pero yung ilalim ay buo pa rin yung tubig. Pati din yun sa plastic na baso. So mamaya, babalikan natin ito siguro mga after 1 hour. Titingnan natin kung ano na nga bang nangyari sa ating experiment. So habang naghihintay, nagtanggal-tanggal muna tayo ng snow sa likod ng aming bahay. Pinala-pala ko muna kasi mahirap kung yan ay matatabunan sa likod namin kasi diyan kami nagtatapon ng basura. Kailangan madalas tanggalin namin yung snow dyan. So after 1 hour, ito na yung nangyari sa ating experiment. Kitang-kita natin na nabuo na. Naging yelo na yung tubig sa loob ng isang oras. Sa itong baunan, meron pa ring tubig sa ilalim, pero yung ibabaw niya sobrang tigas na, yelong-yelo na. Dito naman sa taas, yelo na rin yan, may kaunting tubig, pero kahit itaob mo yan, yelo na rin yan. Pati dito sa plastic na baso natin ay kung makikita natin ay buong yelo na yan. Dito sa experiment na to ay na-prove natin na pag naglagay tayo ng tubig sa labas na negative 20 degrees, sa loob ng isang oras ay magiging yelo ito. Thank you for watching.